Magandang araw po sa ating lahat. Bilang pagdiriwang sa buwan ng wikang Filipino at kasaysayan, ay may isinulat po akong isang tula na naakma po para sa tema sa taong ito, dalawang libo't dalawampu't lima. Kaya halina't pakinggan ito. Makasaysayang wika, sandigan sa pagbuo ng bansa. Sa mga lumipas na panahoy dumaan, dayuhan ay tila dambuhalang alon sa dalampasigan, dahil ninuno natin ay kanilang sinakop at inagawan. Bagaman sa kalupitan, Pilipino'y lumaban. Wika tapang sa dibdib ang naging sandigan, hangad ay makamit ang mithing kasarinlan. Wikang Pilipino't wikang katutubo, sandata sa labanang tunay at totoo, tungo sa pagkakaisa ng bawat Pilipino. Dahil sa wika, kultura'y naipasa, sa puso ng bawat Pilipino'y biyaya. Ito'y sagisag ng dangal, pag-ibig at diwa. Kaya't makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa ang wikang Filipino at katutubong wika. Kaya't pagmamahal sa bayan, itanim sa ating diwa. Sa wikang minanay patuloy gisingin, sagisag ng lahi dapat ingatan natin. Pagmamahal sa bayan ay huwag lilimutin.